Kumakalat ngayon guys yung SWS survey ng mga Pilipino na pabor at hindi pabor sa impeachment complaint kay Sara Duterte. Pero naniniwala ba kayo dyan? Let's go ahead and find out the news.
Mas maraming Pilipino ang sang-ayon sa mga impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte kumpara sa mga tutol. Ayon yan sa survey ng Social Weather Stations o SWS. Nakatutok si Dano Tingcungco.
So, yung social weather station guys, sila yung nag-conduct ng survey ng mga Pilipino na sang-ayon sa impeachment complaint.
Sa survey ng SWS nitong huling quarter ng 2024 na kinomisyon ng advisory at research consultancy group na Stratbase, 41% ang nagsabing sumasang-ayon sila sa mga inihaing impeachment complaint sa Kamara laban kay Vice President Sara Duterte. 35% ang hindi sumang-ayon habang 19% ang undecided. Kung hihimayin ang naturang impeachment ay pinakasuportado ng mga nasa Balance Luzon, kung saan 50% ang sumang-ayon, sinundan ng National Capital Region, Visayas at Mindanao.
So what is a survey, guys? Alam mo na hindi naman yun lahat natatanong, no? Hindi lahat ng tao natatanong sa survey. At isa pa, hindi mo masusure na kung tinatanong mo ay ayaw talaga kay VP Sara at yung tinatanong mo ay gusto si VP Sara. So, I really, hindi din sinabi dito, no, kung ilang tao yung tinanong nila, ilang tao yung sinurvey nila. So, para sa akin guys, hindi talaga ako naniniwala dito sa mga survey-survey na to kasi you cannot tell the exact, hindi mo talaga masasabi yun kasi paano pag bias yung nag-survey, yung nag-survey ay pro Marcos. So, di ba? Huwag talaga tayong maniwala sa mga news na ganito, mga survey-survey.
Pinakamarami naman ang hindi sang-ayon sa baluarte ni Duterte sa Mindanao kung saan 56% ang nagsabing hindi nila suportado ang mga inihaing reklamo.
Of course. Naman. Para sa akin, mas mataas pa dyan eh. Maybe yung pinuntahan nila sa Mindanao or tinanong nila sa Mindanao is hindi sa Davao. Kasi pag sa Davao yan, 100% yan eh, as ayaw. <laughs> Disagree, di ba? <laughs> So maybe nasa Northern or sang Mindanao ba yan talaga?
Sa ngayon, tatlong impeachment complaint na ang inihain laban kay VP Duterte at may inihahanda pa umanong ikaapat na reklamo. Tinanong din ng mga respondent kung ano ang maaaring maging basehan para ma-impeach ang vice-presidente. 46% ang nagsabing pwedeng maging basehan ang umano'y hindi
So, ito yung allegations, ito yung basihan na pwedeng i-impeach si VP Sara. Unang-una is yung unexplained daw na spending of confidential and intelligence funds by the Office of the Vice President and the Department of Education. So guys, kung babalik tayo doon sa interview ni VP Sara, unexplained kasi hindi naman talaga niya inexplain kasi it's confidential at yung mga nagtatanong sa kanya, yung House of Representatives or yung sa Kongreso, they are not the, they have no right to ask about it. Kaya nga hindi siya nagsasabi kasi she doesn't trust them. And it will just lead her to another complaint, to another case. Kasi nga, nakasaad din sa Constitution na bawal niyang isabi, na bawal siyang magsabi ng any confidential, kasi threat to sa security ng Pilipinas pag sinabi niya yon. At dagdag din yon, may pwede ring makasuhan siya doon. Kaya, hindi niya in-explain yon in public. Kasi kung alam mo, yung hearing na naganap sa Congress, di ba, live. So, paano niya sasabihin is confidential nga, di ba? Another thing is yung refusal niya to answer investigations regarding the use of confidential and intelligence funds. Yun na nga yung sinabi ko. Parang magkasama na sila yung first and the second. At yung ill-gotten wealth that could not be explained in her statement of assets, liabilities, and net worth. So, kung titingnan mo, hindi ma-explain daw yung kayamanan ni Sara Duterte. Pero, paano kaya pag tiningnan yung lahat ng senators or lahat ng congressman or pati na nga yung presidente natin eh, 'di ba? So, bakit sinisingle out nila yung Office of the Vice President alone, or I mean yung si Sara Duterte alone, sinisingle out nila? Kung may kasalanan si Sara, I will go ahead and accept it. Pero yung tipong sinisingle out mo lang yung isang tao, bakit hindi din nila halungkatin yung SALN ng presidente, ng mga kongresista, ng mga senators? Bakit si Vice President Sara Duterte lang, di ba?
Tapos yung threat niya sa life ni Bongbong Marcos, ni First Lady, at saka ni Martin Romualdez. Kasi nga, di ba, she was threatened first. Hindi nga lang on air. Yung sa kanya, dahil nga, alam mo yung ginawa na talaga siyang public spectacle nun eh. Alam mo, ginawa na siyang, ginipit na talaga siya nung mga time na yon ng Marcos, ng mga Marcos. Lahat naman tayo, di ba, nangyayari yan sa buhay natin. Kasi nga, on the first place, ginamit lang talaga si Sara eh. Kung napanood niyo yung previous video ko, yung sa NSC, na simula pa lang pala pag-upo ni Marcos, hindi na niya sinama si VP Sara sa National Security Council. Ngayon lang lumabas yung, ngayon lang niya pinalabas na yung document kasi nga nanghihingi na si Sara ng minutes sa lahat ng National Security Council meeting nila. So yun, hindi na siya sinali. So bakit hindi siya sinali? Actually, at the start of the Marcos governance. So hindi na siya sinali. Di ba ang sakit nun? Kayo kaya, hindi kayo isali. So at last is yung involvement niya sa extrajudicial killings during her tenure as mayor of Davao City. Yun lang.
Maipaliwanag na paggastos ng Office of the Vice President at Department of Education sa confidential at intelligence funds nito. Sinundan niya ng kanyang pagtanggi umano na sagutin ang investigasyon kaugnay sa paggamit ng confidential at intelligence funds. Umano'y ill-gotten wealth na hindi umano maipaliwanag ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN form ni Duterte. Sinundan ng mga pagbabanta niya sa buhay ni na Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at Speaker Martin Romualdez. At umano'y pagkakasangkot niya sa extrajudicial killings nung siya ay mayor pa ng Davao City. Isinagawa ang survey nitong December 12 hanggang 18, 2024 sa 2,160 respondents at may margin of error na plus or minus 2%. Hiningan pa
Ay, okay. Sinabi pala kung ilan. Sinabi pala yung ilan yung ginawa nila ng survey. It was just 2,000, 2,000 millions of people dito sa Pilipinas eh. So, no, I'm not gonna listen to this. I'm not gonna believe this, guys. Hindi totoo tong survey na to. 2,000 lang eh. Ang dami kayang tao sa buong mundo, sa buong Pilipinas.
Pa namin ang reaksyon ng bise kaugnay sa naturang survey. Nauna nang sinabi ni Duterte na handa siyang harapin ang mga ito at dumepensa ring wala siyang nilabag na batas.
Yes, and she is ready for it. She has prepared for it. So let's go ahead and see what will happen on the impeachment case. So guys, please drop your comment if you have any thoughts about this, at kung you agree and disagree to the impeachment, and if you believe this survey. So guys, thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe to my channel, and please click the notification bell so that you will be notified for future videos. Thank you so much, guys, for watching. Bye!